Ang relaxing dito. Grabe. Napaka-relaxing dito. Ang ibabaw nito is cave. Yung pinuntahan namin na cave sa ilalim na Palace Cave. Grabe, napakaganda. Ito plaza. Waiting kami sa aming train na pipick up sa amin. Kasi di kami nakasakay sa 2:30. So, 4:30 na ulit yung pick up ng mga pasahero na mga nagpupunta dito para mag-tour. It's beautiful here.
Ja. Da hinten ist für Kinder.
Okay.
Schatzi, für Kinder zu spielen.
Ah, Oh yeah.
Hast du auch noch nie 3D geguckt?
Di bas?
Fernsehen, 3D.
Nee, nee, nicht. Deswegen mag mich sa.
Ja, da meinst du ja, du wärst selber da drin da.
Ja. Looks like in real.
Ja.
Und dann when they're running in the very high, I feel I make my eyes organs close because I feel like in real. It's amazing. <laughs>
Geh wieder unten in die Sonne ein bisschen. Schatten.
Where's your Yaki? Where's your pullover? Ah, okay. Ganda pa ng daan, oh. Amazing din, oh. Bato-bato. Bato-bato. Pick. Bato-bato. Schatzi. Fotografieren mi da, oh. Come, bitte. Fotografieren mi. Here. In Daniri. Schatzi.
Ang ganda naman dito, uy. Ang ganda naman pala dito sa Nera, sa Spain. Grabe, nakakalula ang ganda dito. Kala ko noong ano, hindi maganda kasi hindi namin naikot yung lugar eh. Kasi kararating lang kasi namin last day, so hindi pa namin talaga naikot siya, pero ang ganda pala, amazing guys. Nako, good for bakasyon talaga dito. Gusto pa naman dito ng anak ko magpunta, si Jane, dito sa Spain. Someday, pupunta siya dito. Tutur ko siya dito. Kasi from Germany to dito is 3 hours lang airplane. Shots! Fotografieren mi no.